Ano ba?
Na po sa lahat.
Ikaw na po sa lahat? <laughs> Ikaw na maglalaba, magluluto. Marunong ka na ba magluto?
Hindi pa po. Turuan mo muna ako.
O sige. <laughs> Turuan muna kita. Tapos pag natuto ka na, ikaw na magsasaing. Oh, ganun. Galing ah. Gusto mo matuto? Ah, para pag ano, pag nanganak. Para pag nanganak ka na tuloy sabihin ko, <laughs> para pag nanganak na si mama, ikaw na magluto.
Apa.
Pag tulog pa ako, tsaka si baby.
Apa.
Ang galing naman ng ate ko. Kaso baka mapaso ka. Sayang naman yung kutis, putragis mo.
Hindi po.
Baka naman di mo abot.
Abot ko po.
Ako na yan, sige na. Pahinga ka naman.
Ano po?
Pagod ka na eh.
Hindi po ako pagod.
Sige na.
Hindi po ako pagod.
Lalawlawan ko muna yung iba. Tapos ikaw naman ulit mag-brush. O magbanlaw.
Ganun lang.
Banlaw. Sige na.